Kapag nag-text na sila sa'yo sa wakas, ang sagot mo ang magpapasya kung masisira ang kanilang ego o mararamdaman nilang hawak ka pa rin nila. Lumipas na ang mga araw, baka linggo pa o kahit buwan na. Nawala sila na parang wala kang halaga, iniwan ka sa katahimikan, umaasang hahabulin mo sila. Akala nila ikaw ang unang bibigay, ang unang lalapit, pero hindi mo ginawa. Nanahimik ka, pinanatili mo ang iyong lakas, kahit ang sakit ay parang impyerno, pinili mo ang sarili mo, at ngayon, narito na sila. May biglang mensahe na lumabas sa screen mo. "Hey, kumusta ka na?" Biglang bumilis ang tibok ng puso mo. Nagmamadali ang isip mo, inuulit ang bawat sandaling hinintay mo ang text na ito. May bahagi ng sarili mong gustong agad sumagot para maramdaman ulit na ikaw ay mahalaga. May parte namang sumisigaw, paano kung ito na ang sandaling ma-realize nilang namimiss nila ako? Pero makinig kang mabuti, hindi iyon ang ibig sabihin ng text nila. Ang gagawin mo pagkatapos nito ang magpapasya sa lahat. Ang sagot mo ang magpaparamdam sa kanila ng pagsisisi sa pagkawala mo o magpapatunay na ikaw pa rin ang taong iniwan nilang parang walang halaga. Kaya bago ka sumagot, bago ka mag-type kahit isang letra, kailangan kong marinig mo ito hanggang dulo. Ito ang sandali mo ng kapangyarihan. Ito ang pagkakataon mong kontrolin ang kwento na ipakita sa kanila na hindi ka na ang taong iniwan nila noon. Kung handa ka nang ipaglaban ang halaga mo, kung handa kang iparamdam sa kanila ang katahimikan gaya ng ipinaramdam nila sa iyo, ito ang sandali mo. Gawin mong deklarasyon ang paninindigang ito. Ako ang may kontrol sa usapan, hindi sila. Hayaan mong iyon ang maging katotohanan mo. Hayaan mong iyon ang maging lakas mo. Hindi ito tungkol sa laro o pagiging mapanakit. Ito'y tungkol sa muling pagbawi ng paggalang sa sarili at pagpapakita sa kanila na lumampas ka na sa bersyon ng sarili mong akala nila ay kaya nilang kontrolin. Ang katahimikan mo ay nagsalita na ng napakalakas. Pinag-isip nila, pinagdudahan nila, at ngayon panahon na para ipadama mo ang bigat ng pagkawala mo. Akala nila pwede silang lumayo at bumalik kahit kailan nila gusto, pero nagbago ka na, lumago ka na, at ngayon nare-realize nilang wala na silang kapangyarihan sa'yo. Sa video na ito, hihimayin natin kung bakit sila nag-reach out, ano talaga ang ibig sabihin ng text nila, at kung paano ka dapat sumagot para manatili ang kapangyarihan sa mga kamay mo. Tatalakayin natin ang psikolohiya sa likod ng mga galaw nila, ang mga mind games na ginagawa nila, at kung paano mo pwedeng baligtarin ang sitwasyon para pagsisihan nila ang paglayo.
Sa huli ng video na ito, alam mo na eksakto kung paano harapin ang mensahe nila sa paraang pinoprotektahan ang kapayapaan mo at nananatili kang may kontrol. Kaya kung handa ka nang bawiin ang lakas mo, iparamdam ang bigat ng ginawa nila at ipakita na hindi ka na ang taong dati nilang pinaglalaruan, ang video na ito ay para sa'yo. I-drop mo ang affirmation ngayon sa comments. Ako ang may kontrol sa usapan, hindi sila. Hayaan mong iyon ang maging deklarasyon mo. Hayaan mong iyon ang maging katotohanan mo. At huwag kalimutan i-like ang video, mag-comment, i-share sa taong nangangailangan ng mensaheng ito, at mag-subscribe sa channel. Ang tahimik mong binubuo ay ang bersyon ng sarili mong hindi na nila muling maaabot kailanman. Number one, bakit sila nag-reach out? Ang una mong kailangang maintindihan ay ito. Hindi ka nila tinext dahil bigla nilang naalala kung gaano ka nila kamahal. Hindi ka nila tinext dahil nagising sila sa kalagitnaan ng gabi na umiiyak sa pagkawala mo. Hindi. Tinext ka nila dahil gumagana ang katahimikan mo. Noong tumigil ka sa paghabol sa kanila, noong tumigil ka sa pagpapakain sa kanilang ego, doon sila nagsimulang magtaka. Hindi nila namimiss ang presensya mo, namimiss nila ang attention mo. At ngayon, may bulong sa ego nila. Bakit hindi pa sila nag-reach out? Talaga bang nagmo-move on na sila nang wala ako? May iba na ba sila? Pero ito ang totoo. Hindi sila nag-reach out para ayusin ang sinira nila. Hindi sila nag-reach out dahil nagsisisi sila. Nag-reach out sila para lang tingnan kung may access pa rin sila sa'yo. Hindi ito pagmamahal, hindi ito pagsisisi. Ito ay kontrol. Himayin pa natin, kapag may lumalayo sa'yo, lalo na matapos mong ibigay ang oras, lakas at emosyon mo, madalas inaakala nila na babalik ka sa paggapang. Inaasahan nilang hahabulin mo sila, makikiusap ka sa atensyon nila, at patutunayan mong mahalaga pa rin sila. Pero kapag hindi mo ginawa, kapag nanahimik ka at tumangging makisali sa laro nila, nayanig sila. Nabuwag ang kontrol nila. Biglang sila na ngayon ang nagtatanong kung bakit hindi mo sila hinahabol. Sila na ngayon ang nagdududa sa sarili nilang halaga at doon sila nag-reach out, hindi dahil namimiss ka nila, kundi dahil namimiss nila ang kapangyarihang dati ay hawak nila sa'yo. Gaya ng sinabi ng Stoic na si Epictetus, walang taong malaya kung hindi siya ang may kontrol sa sarili niya. Kapag pinili mo ang katahimikan kaysa paghabol, kapag pinili mo ang paggalang sa sarili kaysa desperasyon, pinangungunahan mo ang sarili mo. Kinukuha mo ulit ang kontrol sa emosyon at kilos mo, at iyon ang bagay na hindi nila matanggap. Sanay silang sila ang may hawak, sila ang nagdidikta ng takbo ng relasyon. Pero ngayon kaharap nila ang bersyon mo na tumatangging magpaikot ayon sa rules nila. Isang bersyon mo na mas pinahahalagahan ang sarili kaysa manghingi ng atensyon ng iba.
Ito ang masakit na realidad. Bihirang mag-reach out ang tao mula sa tunay na pagmamahal o pagsisisi. Mas madalas, nagre-reach out sila dahil sa ego at kuryosidad. Gusto lang nilang malaman kung hawak ka pa rin nila, kung naghihintay ka pa rin, kung umaasa ka pa rin sa kanila. At kapag sumagot ka agad, kapag binuhos mo ang damdamin mo, kapag ipinakita mong nasaktan ka ng sobra, mababawi nila ang validation. Mararamdaman nilang hawak ka pa rin nila. Pero kung hihintayin mo, kung ipaparamdam mo sa kanila ang katahimikan na ipinaramdam nila sa'yo, doon magsisimula ang pag-shift ng power. Doon nila marirealize na wala na silang kontrol gaya ng dati. Isipin mo ito, kapag iniwan ka nila sa katahimikan, parang sinasabi nilang hindi ka sapat para manatili ako. Pero kapag nanahimik ka, sinasabi mo naman, masyado akong mahalaga para habulin ang taong hindi ako pinahahalagahan. At iyon ang mensaheng mas mabigat pa kaysa kahit anong salita. Ang katahimikan mo ay salamin. Ibinabalik lang nito sa kanila ang parehong kawalang pakialam na ipinakita nila sa'yo. At iyon ang nagpapakaba sa kanila. Iyon ang dahilan kung bakit sila nagre-reach out. Kaya kapag nakita mo ang text na iyon sa screen, tandaan ito, hindi sila nagre-reach out dahil namimiss ka nila. Nagre-reach out sila dahil namimiss nila ang kapangyarihang hawak nila sa'yo. Dahil pinagdudahan sila ng katahimikan mo. At kung gusto mong manatili ang kapangyarihan sa mga kamay mo, kailangan mong manahimik pa ng kaunti. Kailangan mong ipadama sa kanila ang bigat ng pagkawala mo. Gaya ng sabi ng mga Stoic, ang pinakamabuting paghihiganti ay ang hindi maging kagaya ng taong nakasakit sa'yo. Sa pagkakataong ito, ang pinakamabuting paghihiganti ay ipakita sa kanila na nag-move on ka na, na hindi ka na ang taong akala nila ay kaya nilang kontrolin. Ang katahimikan mo ang lakas mo at oras na para gamitin mo iyon. Number two, ano talaga ang ibig sabihin ng text nila? Himayin natin ang mga klase ng text na ipinapadala ng ex kapag namimiss nila ang atensyon mo, hindi ikaw. Hey, sana okay ka, kumusta ka lang, naalala kita. Sa ibabaw, parang wala lang ang mga mensaheng ito, minsan pa nga medyo nakaka-nostalgia. Pero huwag kang palilinlang, maingat na ginagawa ang mga text na ito para magmukhang kaswal, parang wala talaga silang pakialam. Pero kung wala silang pakialam, bakit sila nagche-check-in? Bakit sila biglang nagre-reach out matapos ang mga linggo, buwan o kahit taon ng katahimikan?
Simple lang ang sagot. Hindi sila nanggagaling sa puso. Nanggagaling sila sa ego at kuryosidad. Hindi sila sumusubok bumalik sa buhay mo. Sinusubukan lang nilang malaman kung pagbubuksan mo pa ba sila ng pinto. Kapag may nagpadala ng malabong, kaswal na text gaya ng hey or hope you're good, hindi nila ito ginagawa dahil bigla nilang naalala kung gaano ka nila kamahal. Ginagawa nila ito para subukan ang tubig. Gusto nilang malaman kung emotionally invested ka pa, kung naghihintay ka pa, kung ikaw pa rin ang taong akala nila ay pwede nilang iwanan ng walang kapalit. Ang mga mensaheng ito ay hindi tungkol sa muling pagbuo ng koneksyon o sa paghingi ng tawad. Tungkol ito sa kontrol. Tungkol ito sa pag-alam kung may access pa sila sa oras, lakas at emosyon mo. Gaya ng sabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga bagay sa labas. Kapag naintindihan mo ito, matatagpuan mo ang lakas. Kapag nakatanggap ka ng ganitong text, madali para sa emosyon mo ang mangibabaw. Pwedeng bumilis ang tibok ng puso mo, bumaha ang alaala, at makaramdam ka ng urge na sumagot agad. Pero tandaan, ikaw ang may kapangyarihan kung paano tutugon. Nasa iyo ang desisyong makipag-engage o hindi, andoon ang lakas mo. Sa hindi agad pag-react, sa hindi pagbibigay ng kasiyahang dulot ng mabilis na reply, binabawi mo ang kontrol. Ipinapakita mong mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa kuryosidad nila. Real talk. Kung totoong namimiss ka nila, kung totoong nagsisisi sila, makikita iyon sa mensahe nila. Hindi sila magpapadala ng malabong text. Magiging malinaw sila, tapat, at may intensyon. Aaminin nila ang pagkakamali nila, magpapakita ng tunay na pagsisisi, at gagawa ng hakbang para ayusin ang lahat. Pero hindi iyon ang nakukuha mo. Ang mga text na ito ay mababang effort, mababang risk na paraan para malaman kung option ka pa rin. Hindi tungkol sa'yo, tungkol ito sa kanila, sa ego nila, sa kuryosidad nila, at sa pangangailangan nila ng validation. Isipin mo ito, kapag may nag-text ng simpleng, "Hey," wala silang gaanong inilalagay sa laro, wala silang tinataya, hindi sila nagre-risk ng rejection. Para lang silang nagtatapon ng linya sa tubig para tingnan kung may kakagat. At kapag sumagot ka ng may emosyon o tuwa, validated sila. Mararamdaman nilang hawak ka pa rin nila. Pero kung hindi, kung sumagot ka ng kalmado o detached, o kung pinili mong hindi sumagot, magsisimula silang magtaka. Magsisimula silang magtanong kung bakit hindi ka kumakagat. At doon magsisimula ang shift ng kapangyarihan. Gaya ng sabi ni Epictetus, kapag mas pinahahalagahan natin ang mga bagay na wala sa ating kontrol, mas nawawala ang kontrol natin. Kapag binigyan mo ng sobrang halaga ang text nila, kapag hinayaan mong idikta nito ang emosyon mo at kilos mo, ibinibigay mo ang kapangyarihan mo. Pero kapag naintindihan mong hindi ito tungkol sa'yo, kundi refleksyon lang ng insecurities at ego nila, Pwede kang pumili kung sasagot ka o hindi mula sa lugar ng lakas. Kaya sa susunod na makatanggap ka ng ganitong text, tandaan, hindi ito tungkol sa'yo. Tungkol ito sa kanila, sa ego nila, sa kuryosidad nila, at sa pangangailangang maramdaman na kontrolado ka pa rin nila. At ang pinakamabuting tugon, kalmadong detachment. Huwag silang bigyan ng emotional reply. Huwag mong hayaang isipin nila na hawak ka pa rin nila. Sa halip, gawin ito sa sarili mong oras o huwag na lang sagutin. Gaya ng sabi ng mga Stoic, minsan kahit ang mabuhay lang ay isang gawa ng tapang. Sa kasong ito, ang piliing mamuhay para sa sarili, bigyan ng halaga ang kapayapaan at kaligayahan mo, iyon ang pinakamalakas na bagay na magagawa mo. Ang katahimikan mo, ang lakas mo, ang kalmadong disposisyon mo, ang kapangyarihan mo, at oras na para gamitin mo iyon. Number three, ang mind game move. Ito na ang sandaling babaligtarin mo ang laro. Kung iniisip mong sumagot, huwag, hindi pa. Alam kong nakakatempt. Alam kong matagal mo nang hinihintay ang text na ito. Pero makinig, ang katahimikan mo ang dahilan kung bakit sila nag-text. At ngayon, ang katahimikan mo rin ang magpapasakit sa kanila. Maghintay ng dalawampu't apat na oras bago ka man lang mag-isip sumagot. Hindi dahil naglalaro ka, hindi dahil gusto mong saktan sila, kundi dahil itinuturo mo sa kanila na wala na silang instant access sa'yo. Ipinapakita mong hindi na kanila ang oras, lakas at emosyon mo anumang oras na gusto nila. Sa loob ng dalawampu't apat na oras na iyon, ano sa tingin mo ang mangyayari? Magsisimula silang mag-overthink. Titingnan nila kung online ka. Magtatanong sila kung may kausap ka bang iba. Ang katahimikan na iyon ang magbabasag sa kanilang ego ng higit pa sa kahit anong text. Bakit? Dahil malakas ang katahimikan. Nagsasalita ito ng higit pa sa mga salita. At sa pagkakataong ito, sinasabi ng katahimikan mo, hindi na kita hinihintay, hindi na kita hinahabol, hindi na ako ang taong kaya mong kontrolin. Gaya ng sabi ni Seneca, minsan, kahit ang mabuhay lang ay isang gawa ng tapang. Sa kontekstong ito, ang pumiling maghintay, panindigan ang sarili, at unahin ang kapayapaan kaysa sa kuryosidad nila ay isang gawa ng tapang. Hindi madaling pigilan ang urge na sumagot, lalo na kung matagal mo itong hinintay. Pero bawat minutong naghihintay ka, bawat oras na pinipigilan mo, binabawi mo ang lakas mo. Ipinapakita mong hindi ka na ang taong tumatalon agad sa bawat text nila. Kapag sumagot ka agad, ibinibigay mo ang gusto nila, validation. Ipinapakita mong may kapangyarihan pa rin sila sa emosyon mo. Pero kapag hinayaan mong maghintay sila, napipilitan silang magtanong kung bakit.
Nagsisimula silang magduda. Doon pumapasok ang shift ng kapangyarihan. At tandaan, hindi ito petty game. Ito'y pagbawi ng lakas mo. Pagtuturo sa kanila na mahalaga ang oras, lakas at emosyon mo at hindi na sila entitled dito. Gaya ng sabi ng mga Stoic, ang pinakamabuting paghihiganti ay ang hindi maging kagaya ng taong nakasakit sa'yo. Sa kasong ito, ang pinakamabuting paghihiganti ay ipakita na nagbago ka na, na hindi ka na ang taong iniwan nilang parang walang halaga. Kaya kapag nakita mo ang text na iyon, huwag agad sumagot. Maghintay. Hayaan mong mag-overthink sila. Ipadama ang bigat ng katahimikan mo. At kapag sumagot ka na, gawin mo ito sa sarili mong oras, sapagkat ang katahimikan mo ang lakas mo at oras na para gamitin mo ito. Number four. Paano sumagot? Kapag dumating na ang oras na pipiliin mong sumagot, ganito ang gawin mo. Walang mahabang talata, walang pagbuhos ng emosyon, walang pag-explain kung paano ka nila sinaktan. Isang linya lang, "Hey, sana okay ka." Iyon lang, wala nang dagdag, wala nang bawas. Dahil mas kaunti ang sabihin mo, mas sila ang magdurusa. Inaasahan nila ang dating ikaw, ang magsusulat ng mahahabang mensahe, ang magbubuhos ng puso, ang magmamakaawa ng closure. Pero ngayon, ibang bersyon mo na ang kaharap nila, ang bersyong tumigil sa pag-explain, ang bersyong tumigil sa pagmamakaawa, ang bersyong natutunang ang katahimikan mo ang mas malakas kaysa sa kahit anong text. Kapag simple, kalmado, at detached ang sagot mo, kabaligtaran ito ng inaasahan nila. Ipinapakita mong hindi ka na emotionally invested, hindi ka na naghihintay ng validation nila, at nag-move on ka na. At iyon ang nagpapakaba sa kanila. Kapag maikli at neutral ang sagot mo, wala silang mapanghahawakan, wala silang emotional fuel, wala silang kasiyahan na hawak ka pa rin nila. Sa halip, ibinabalik mo lang sa kanila ang kanilang sariling indifference. At iyon ang nagpapa-overthink sa kanila. Bakit ito gumagana? Dahil pinoprotektahan mo rin ang sarili mo. Hindi mo binubuksan ulit ang sugat. Hindi mo muling binibigyan ng access ang emosyon mo. Pinapanatili mong surface level ang usapan at nananatili ang boundaries mo. Pagkatapos mong magpadala ng simpleng mensahe, mabilis silang magre-reply. Susubukan nilang pahabain ang usapan. Magpapanggap silang interesado, pero huwag kang palilinlang. Tandaan, hindi ito tungkol sa'yo, tungkol ito sa kanila, sa ego nila, at sa validation na hinahanap nila. Kung totoong namimiss ka nila, hindi sila titigil sa isang text. Ipapakita nila sa pamamagitan ng consistent effort. Isang mensahe ay hindi nangangahulugang gusto ka nila ulit. Isang mensahe ay hindi binubura ang ginawa nila. Ang katahimikan ang nagtulak sa kanila na mag-reach out at ngayon ang lakas mo ay nakasalalay sa gaano ka kayang maghintay.
Kaya't kapag sumagot ka, panatilihing maikli, neutral at kalmado. At higit sa lahat, panatilihin mong nasa kamay mo ang kapangyarihan. Sapagkat ang katahimikan mo ang lakas mo, ang kalmado mo ang kapangyarihan mo. Number five. Ano ang mangyayari? Pagkatapos, ganito ang mangyayari kapag sumagot ka ng may lakas. Agad silang magre-reply. Susubukan nilang pahabain ang usapan. Magpapakita sila na parang may pakialam. Pero huwag kang magpaloko. Kung totoong namimiss ka nila, kung totoong nagsisisi sila sa pagkawala mo, hindi sila titigil sa isang text lang. Ipapakita nila ito sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na effort, hindi basta mga random na pangungumusta. Isang mensahe lang ay hindi ibig sabihin gusto ka na nilang balikan. Isang mensahe lang ay hindi mabubura kung paano ka nila iniwan. Ang katahimikan mo ang nagtulak sa kanilang mag-reach out. Ngayon, ang kapangyarihan mo ay nasa kung gaano mo sila kayang paghintayin. Himayin natin ito. Kapag sumagot ka ng maikli at neutral na mensahe gaya ng, "Hey, sana okay ka," hindi mo sila binibigyan ng emosyonal na reaksyon na inaasahan nila. Hindi mo sila binibigyan ng kasiyahang maramdaman na may kapangyarihan pa rin sila sa'yo. Sa halip, ipinapakita mo na naka-move on ka na, na hindi ka na naghihintay sa kanila, at na ayaw mo nang makipaglaro sa mga patakaran nila. At doon sila naiilang, doon sila nababahala, kaya mabilis silang magre-reply para habulin ang usapan. Pero tandaan, ang bilis ng sagot nila ay hindi tungkol sa'yo, tungkol iyon sa kanila, tungkol iyon sa kanilang ego, sa kanilang curiosity, at sa pangangailangan nilang makaramdam ng validation. Hindi sila nag-reach out dahil namimiss ka nila, nag-reach out sila dahil namimiss nila ang kapangyarihang hawak nila noon sa'yo. At ngayong nakikita nilang hindi mo na iyon ibinibigay, sinusubukan nilang bawiin iyon. Huwag kang magpaloko. Kung totoo ang pagkamiss nila, kung totoo ang pagsisisi nila, hindi sila titigil sa isang text. Hindi sila titigil sa simpleng usapan. Ipapakita nila ito sa pamamagitan ng consistent na effort. Aaminin nila ang pagkakamali nila, magpapakita ng taus-pusong pagsisisi at ipapakita nilang handa silang itama ang mga mali. Pero hindi iyon ang nangyayari rito. Sa halip, nagpapadala sila ng malabong, kaswal na mensahe para lang makita kung bubuksan mo ulit ang pinto para sa kanila. At kapag ginawa mo, kapag pinapasok mo ulit sila, ang tingin nila ay may kapangyarihan pa rin sila sa'yo. Kaya ano ang dapat mong gawin? Panatilihing maikli at neutral ang sagot mo.
Huwag mo silang hayaang kontrolin ang usapan. Huwag mong hayaang sila ang mamuno. Kung pilit nilang pahabain ang usapan, panatilihin mong kalmado at detached ang mga sagot mo. Huwag mong ibigay ang emosyonal na reaksyong hinahanap nila. Huwag mong hayaang isipin nila na may hawak pa rin sila sa'yo. Sa halip, ipadama mo ang bigat ng pagkawala mo. Ipaalala mo ang resulta ng ginawa nila. Ipamukha mo na wala na silang access sa taong akala nila kaya nilang kontrolin. At kung magsimula silang magtanong ng, "Kumusta ka na?" o "Ano na ang pinagkakaabalahan mo?" panatilihin mong malabo ang sagot mo. Hindi ka nila kailangang pilitin na magpaliwanag. Hindi ka nila kailangang hingan ng detalyadong update. Hindi mo sila kailangang bigyan ng kahit ano. Sabihin mo lang ng simple, "Ayos lang, salamat, busy lang, yun lang, wala nang dagdag, wala nang sobra." Habang mas kaunti ang sinasabi mo, mas lalo silang magtataka. Habang mas konti ang ibinibigay mo, mas mauunawaan nilang tuluyan na nilang nawala ang access sa'yo. Narito ang susi, huwag mong hayaang isipin nila na pwede lang silang bumalik sa buhay mo gamit ang isang simpleng text. Huwag mong hayaang isipin nila na mabubura ang ginawa nilang pag-iwan sa'yo gamit lang ang kaswal na pag-uusap. Kung gusto ka talaga nilang balikan, kailangan nilang ipakita ito sa tuloy-tuloy na effort. Kailangan nilang patunayan na nagbago sila, na handa silang itama ang mali, at na handa silang ipaglaban ka. Pero kung malabo at mahihinang text lang ang kaya nilang ibigay, hayaang panoorin ka nilang mag-move on. Tandaan, hindi ito tungkol sa pakikipaglaro o pagiging petty. Ito ay tungkol sa pagprotekta ng iyong kapayapaan. Ito ay tungkol sa pagpapakita na naka-move on ka na. Ito ay tungkol sa pagtuturo sa kanila na ang oras mo, ang enerhiya mo, at ang emosyon mo ay mahalaga at hindi na iyon kanila para basta kunin. Kaya kapag nag-reply sila, panatilihin mong maikli, neutral at kalmado ang mga sagot mo at higit sa lahat, panatilihin mong nasa kamay mo ang kapangyarihan. Dahil ang katahimikan mo ang iyong lakas. Ang pagkakalmado mo ang iyong kapangyarihan at panahon na para gamitin mo ito. Kung totoo silang namimiss ka, patutunayan nila. Kung totoo silang nagsisisi, ipaglalaban ka nila. Pero kung mahina at malabong mensahe lang ang kaya nilang ibigay, hayaang panoorin ka nilang mag-move on. Hayaang makita nila na hindi ka na ang taong iniwan nila. Hayaang maramdaman nila ang bigat ng pagkawala mo dahil ang binubuo mo sa katahimikan ay ang bersyon ng sarili mo na hindi na nila muling maaabot. Sa huli, alam kong pagod ka na.
Alam kong matagal mong hinintay ang text na, yan, paulit-ulit mong iniisip kung paano tatakbo ang usapan. Pero pakinggan mo to, hindi ka na ang taong iniwan nila noon. Inaasahan nilang madudurog ka. Inaasahan nilang hahabulin mo sila. Inaasahan nilang nandyan ka agad pagbalik nila. Pero hindi mo ginawa at ngayon, mas ramdam nila ang pagkawala mo kaysa sa pag-appreciate nila noon ng presensya mo. Kaya huwag mong hayaang wasakin ng isang text ang lahat ng binuo mo sa katahimikan. Kung totoong namimiss ka nila, patutunayan nila. Kung totoong nagsisisi sila, ipaglalaban ka nila. Pero kung mahina at malabong mensahe lang ang kaya nilang ibigay, hayaang panoorin ka nilang mag-move on. Hayaang makita nila na hindi ka na ang taong akala nila kaya nilang kontrolin. Hayaang maramdaman nila ang bigat ng pagkawala mo dahil ang binubuo mo ngayon sa katahimikan ay ang bersyon ng sarili mo na hindi na nila maaabot. Hindi ito tungkol sa laro o petty na paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagbawi ng iyong respeto sa sarili. Ito ay tungkol sa pagpapakita na naka-move on ka na mula sa dating bersyon mo na kaya nilang manipulahin. Ang katahimikan mo ay nagsalita na. Pinag-isip sila, pinagduda, at ngayon panahon na para ipadama sa kanila ang resulta ng kanilang ginawa. Akala nila kaya nilang umalis at bumalik anumang oras, pero nagbago ka na. Lumago ka na at ngayon nare-realize nila na wala na silang kapangyarihan sa'yo. Kaya kapag nakita mo ang text na yan, huwag kang matinag. Huwag mong hayaang ibalik ka sa lumang pattern. Tandaan, ang katahimikan mo ang iyong lakas. Ang pagkakalmado mo ang iyong kapangyarihan. At panahon na para gamitin mo ito. Sumagot ka sa sarili mong oras. Panatilihin mong maikli at neutral ang mga sagot mo. Huwag mong ibigay ang emosyonal na reaksyong hinahanap nila. Huwag mong hayaang isipin nila na may hawak pa rin sila sa'yo. Sa halip, ipadama mo ang bigat ng pagkawala mo. Ipamukha mo na wala na silang access sa taong akala nila kaya nilang kontrolin. At kung totoong namimiss ka nila, kung totoong nagsisisi sila, ipapakita nila ito sa tuloy-tuloy na effort. Patutunayan nila na nagbago sila, na handa silang itama ang mali at na handa silang ipaglaban ka. Pero kung malabong text lang ang kaya nilang ibigay, hayaang panoorin ka nilang mag-move on. Hayaang makita nila na hindi ka na ang taong iniwan nila. Hayaang maramdaman nila ang resulta ng kanilang ginawa. Ngayon, gusto kong ilagay mo itong affirmation sa comments. Ako ang may kontrol sa usapan, hindi sila. Gawin mong katotohanan ito. Gawin mong kapangyarihan ito. At huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment, i-share sa taong nangangailangan ng mensaheng ito, at mag-subscribe sa channel dahil ang binubuo mo sa katahimikan ay ang bersyon ng sarili mo na hindi na nila muling maaabot. Magkita tayo sa susunod na video.